Kita mo naman ang ginawa ng mga kalaban dito, mga doy. 1 minute pa lang pero halos sakupin na nila yung area of responsibility namin. Buti na lang talaga nakapag-retri ako kasi napaghandaan ko talaga yun, mga doy. Hindi pwedeng sa kanila makuha pa yun. Naku po, Bia, impas ka na dito. Maliban na lang kung itulod ka ng flicker mo. Yan, tama. Good decision yung ginawa ng flicker mo. Kung hindi, ay impas ka talaga. <laughs> Walang backyard-backyard, di ba? Maisugin kayo kanina. Sige, tikman niyo yung isog namin, ug unsay lami. Kahit magpalaban pa kayo dyan sa tore nyo, impas pa rin talaga kayo kasi sudlin ko man kayo. Eh, nababasa ko na yan sa lumang tipan na maiimpas talaga kayo. Agoy doy, na-stun pa man hinuan ako. Mali man hinuan yung nababasa ko sa lumang tipan diay. Sus, Mariosep, nadamay pa hinuan yung mga kakampi ko. <laughs> Pero sa totoo lang, mga doy, yan ang gusto ko. Para pagpawisan naman yung mga daliri ko, pati yung mga kilikili ko. Basta wag lang AI. Yan, tama yan, mga doy, laban lang. Hindi tayo pwede magpadaog-daog. Ipakita natin na mas lamang ang isog natin. <laughs> Yan, tama yan. Sa inyo lang yung pagong na yan kasi kayo naman naghihirap niyan. Kumbaga, may sukli din yung mangyayari sa inyo. O, kita nyo naman yan. Huwag niyong sabihin sa akin naging masaya kayo sa sitwasyon na yon. Di ba hindi? Ako na kusang sumagot kasi hindi nyo na kayang sagutin yung tanong ko eh. Naku po, Hanzo, pagkaluoy intawon sa imo ha, wala ka na talagang ibang pupuntahan doy, kundi diretso sa base mo intawon. <laughs> Hala ka, yung Odessa, nagpanggap pa intawong tanglad dito. Naunsa man intawon ka, doy? Maling-mali naman intawon yung ginagawa mo, magtatago ka na lang, nagpapakita ka pa. Huwag ka nang dumalagan kasi yung Magic Sarap, oh, umuulan na. Sa totoo lang, Odessa, hindi ka pwedeng maging asset, doy. Palpak yung ginagawa mo, kumbaga very big wrong. <laughs> Bumakyard lang talaga ako dyan, pero ang hindi nila alam, tumuyok lang talaga ako para yung may lisa na to, kukunin ko yan. Dami-dami kasing lisa niya eh. Katul baya na, mindset ba? Mindset lagi. <laughs> Nagkasagupaan na naman kami dito, pero hindi naman kami masyadong lamang, hindi rin talaga sila lugi. Sakto lang, tamang-tama lang. Tapos yung Beatrix dito, pinuntahan ko, pero grabe naman palang damage ng Chang'e namin. Sus Mariosep. Basta ang mapapayo ko lang sa inyo, mga doy, huwag kayo magpapadala sa sindak ng mga kalaban. Sipain nyo. <laughs> Tulad ng ginawa ng Tigreal dito, sinisindak niya ako, di ba? Kita niyo naman, mga doy, hindi ako nagpadala sa sindak, kaya nag-ultimate na lang intawon siya sa hangin. Mindset ba? Mindset lagi. <laughs> Pag nagpadala kasi intawon kayo sa sindak ng mga kalaban, mga doy, isa lang mangyayari dyan. Daog-daogin lang talaga kayo, kaya ang gamang gawin ninyo, huwag kayo magpadala ng sindak. Agoy doy, nasindak ko pala sila. <laughs> Hala ka, nahurot na pala intawon yung apat kong kakampi. Kaya dito, pinwersa ko talagang hindi sana mabasag yung tore na yun, mga doy. Kaso kay isog man pud gid talaga sila. Hindi talaga sila nagpadala ng sindak, mga doy. Kaya ang ginawa ko dito, mga doy, napakaganda talaga ng ginawa ko dito. Hindi ako nagpalayo para makita nila ako sa vision, para hindi sila makapag-push. O, kita mo naman yan. Sacrifice yung ginawa ko, hindi sila nakapag-push. Tapos sabi ng Melissa dito, ano, G na daw. O, kita mo na naman. Naninindak na naman talaga. Pagka ganyan, mga doy, huwag kayong magpapadala sa sindak lagi. Mindset ba? Mindset lagi. <laughs> Yung dakong mananap naman sana talaga target ko dito. Kaso naangat man hinuon akong Tigreal. Kaya yung retri ko nag-stack up. Pero pinasaya lang talaga namin yan, mga doy, para hindi intawon sila mawala ng pag-asa. Pero yung pag-asa intawon nila, wala na. Bumigay na talaga. <laughs> Kasi yung pag-asa nila, wala nang pag-asa, sila na lang kumakapit sa pag-asa na yan. Eh, paano yan? Yung pag-asa bumigay na, pero patuloy pa rin silang kumakapit sa pag-asa. Eh, di ba wala nang mangyayari dyan? Kaya narinig ko na naman ang victory. <laughs>